Magandang hapon, buenas tardes, Ka Leody.
Magandang hapon, Ka Rey Pacheco.
Oh, long, long time no see, Ka Leody.
Magandang hapon sa iyong mga tagapakinig.
Hindi tayo nakikita.
Opo, opo.
<laughs>
<laughs> Oo. <laughs>
Pero ngayon po, ano to, nasa manggagawa pa rin ang inyong focus, ha? Sa manggagawa pa rin tayo.
Oo, Ray, nandun doon pa rin, doon pa rin.
Opo.
Tumutulong tayo doon sa mga nagtatayo ng union.
Kasi doon ko po kayo kilala sa, basta pag sa mga manggagawa natin, na yun ang ating binibigyan ng pansin. Ano po yung masasabi niyo kasi binibigyan natin ng pansin ngayon yung mga ilang empleyado diyan po sa NAIA. Siguro pamilyar kayo diyan na maaaring maepektuhan itong tinatawag nating privatization daw po sa NAIA. Ito po ba nakarating sa inyo ito? Ano po masasabi po ninyo? Bigyan niyo nga kami ng background dito.
Oo, Ray, kasi itong nakaraang April yata, February, nagkaroon ng desisyon na i-privatize yung NAIA. At ang nakakuha niya yung consortium na pinamumunuan ni Ramon Ang.
Okay. Opo.
Alam mo, ngayong September, may mag-i-implement na ng mga bagong rate doon sa sinisingil ng NAIA sa mga airlines sa kanyang paglanding at saka pag-take off, pati sa mga terminal fee ng mga pasahero.
Mm. Opo. Yung mga parking fees, ayan po.
At pati na parking, <laughs> pati na parking.
Oo. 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 Oo.
At napakalaki ng ipapataw. Mukhang halos madodoble yung dating halaga.
Aha.
At sa katunayan, dun sa parking, halos apat na doble from 300 naging 1,200. Buti na lamang at medyo naantig at ibinaba ng kaunti yung halaga ng parking.
Mhm.
Pero ganun pa rin, ang malaking pasanin nito sa mga pasahero dahil tiyak ipapasa ito ng mga airlines doon sa mga pasahero natin, mga OFW, tatamaan tiyak yan, saka yung ating mga maliliit na negosyanteng nag-travel ay tatamaan.
Ah. Aha. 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 Aha.
At malaki ang problema niyan, binibigyan ng hanggang 15 years ang San Miguel hanggang sa pwede pa magdagdag ng another 10 years, kaya 25 years na contract yan ng gobyerno.
Mhm. Opo.
Kaya yun ay tinutulan namin dahil alam mo, Ray, pera ng taong bayan ang ginamit niya sa pagpatayo ng airport at pinatatakbo ng gobyerno.
Opo.
Ngayon biglang pinapasok sa pribado, siyempre gagawing negosyo yan.
Opo. Mhm.
Kaya tinataas ang mga fees.
Mhm.
Kaya sabi namin, ay baka pwedeng makialam ang Supreme Court na maglabas ng TRO para pigilin ang pag-i-implement ng San Miguel ngayong September para naman maprotektahan yung ating mga mamamayan.
Ang ibig niyo po sabihin, yung privatization, pigilin. Ganun po ba?
Hindi naman actually sa aming petition, kundi yun lamang mga yung implementation ng kanyang mga fees ay i-hold muna at magkaroon muna ng konsultasyon kasi nag-implement sila ng wala man lang konsultasyon doon sa mga manggagawa, sa mga pasahero.
Yung pag sa pribado na NAIA. Okay lang po. Oh, Ah, okay. Aha. Ayun. Mhm. Mm.
Ang bilis nga eh. Ang bilis nga ng pagkaka-aproba, parang jet eh.
Okay. Mhm.
Mas mabilis pa sa pagkatuyo ng Union.
<laughs> Anong ulitin niyo? Mabilis pa sa pagkatuyo ng union.
No, sa pagtatayo ng Union.
Ah, sa pagtatayo ng union.
Ang pagkatayo ng Union, mga 5 taon eh.
Oo.
Abot ng 3 taon.
Matagal ho magtayo ng union eh. Oo, matagal.
Pero dito, ang usapin eh, 170 billion.
Oo.
Natapos lang ng wala pang isang taon eh.
Oo. Malaki-laki rin yan, ha, talaga.
Kaya may pabor doon kay Ramon Ang. Ay, ang problema dito kay Ramon Ang ay sobrang kwan ito, ay sobrang ganit talaga ito sa kita eh, dahil alam mo, kung maalala mo sa kuryente, pumasok ito sa kasunduan ng straight pricing, ibig sabihin, tumaas man ang presyo ng krudo at saka LNG sa abroad, ay hindi niya babaguhin yung presyo na pagkasunduan sa kuryente.
Mm. Opo.
Pero nung tumaas ang presyo dahil nagkaroon ng giyera, aba, ay tinalikuran yung kanyang commitment na straight pricing.
Mm. So dati ho may commitment na nakita lang, baka nakalimutan lang ho ng konti.
Baka nga madaling makalimot itong mga taong gustong kumita ng malaki.
May pwedeng ipaalala. Okay. Mhm.
At ang problema dyan, sobrang laki. Para bang yung 15 years na kanyang kikitain, gusto nang kitain sa loob lamang ng 3 taon.
Mhm. Opo. Aha. Okay. Ngayon, Ka Leody, ano pong mga hakbang ang ginagawa ninyo ng inyong grupo para mapatigil yung mga ganito mga makikita nating medyo hindi ata makatwiran sa nakikita nyo para sa panig ng ating mga mamamayan at sa ating mga manggagawa?
Nagkaroon kami ng konsultasyon, nagpatawag kami, in-invite namin yung lahat ng mga stakeholder, lalo na yung mga manggagawa doon sa paliparan, saka itong mga OFW, yung mga kinatawan, at ibang mga labor group na concerned sa kalagayan ng mga manggagawa dahil aabot rin sa halos 10,000 ang immediately mawala ng trabaho, yung direct at saka indirect na mga manggagawa ng Philippine Airlines.
Aha. Okay. Opo. Aha. Mhm. Okay. 10,000 yan, ha? 10,000 indirect at saka direct.
Oo, yun ang tatamaan.
Automatic po yan, ha?
Bukod pa nga doon sa
10,000 ang mawawalan ng trabaho agad, ha?
kaagad, bukod pa doon sa magiging epekto niyan doon sa pagtaas ng mga fees.
Aha.
Kaya nagpatawag kami ng assembly ng mga leaders na concerned.
Opo.
Then nagkaroon kami ng press release at
Ano po
sa 7,
naging concession ng assembly nyo?
Nagkaroon na dapat labanan at nagkasundo nga na mag-file kami ng kaso sa Supreme Court para humingi ng TRO doon sa Korte Suprema.
Mm. Okay. Aha.
Sana sa pagkakataong ito naman ipanigan ng Korte Suprema ang taong bayan.
Okay. Aha. Aha.
Tapos, Ray, sa 7, magkakaroon kami ng pagkilos, picket sa harap ng San Miguel Corporation dito sa may Ortigas, mga alas 9 ng umaga yan, para i-pressure itong si Ramon Ang na huwag naman ganong kalaki.
Mhm. Mhm. Okay.
Grabe namang pagkabukol yun.
Siguro naman mapapakiusapan naman siguro si RSA.
Sobrang bukol, sobrang laki ng bukol nun.
Oh. Mm. Mm. Mhm. So far, ayan pa lang po muna ang mga ginagawa ninyong hakbang so far.
Oo, dahil, pero alam mo, tama ka, Ray, kami sa grupo namin, talagang ayaw namin ng privatization dahil ang privatization talaga ay hindi serbisyo ito eh, talagang negosyo.
Mm. Opo.
Yung sektor ng serbisyo, dapat ito hindi pinaprivatize.
Mhm.
Lalo na sa mga katulad ni Ramon Ang na walang iniisip kundi magkaroon ng malaking tubo.
Mhm.
Kaya yun ang panawagan namin talaga dyan, eh, tigil yung privatization. Pero particular dito sa NAIA, ay nagkakon kami na magkaroon muna ng konsultasyon.
Mhm. Okay.
I-TRO muna ng Korte Suprema at i-involve ang mga manggagawa at saka yung mga stakeholder para magkaroon ng linaw doon sa mga kasunduan.
Mhm. Mhm. Ah. Okay, di yan na nga ang abangan na namin kung kailan po kayo magsusumite sa o nagsumite na kayo sa Korte Suprema ng inyong karaingan, hindi pa?
Hindi pa.
Okay.
Tinatapos namin yung papel at siguro mula ngayon ipapaabot namin sa inyo na ibabalita namin sa inyo kung kailan kami pupunta ng Korte Suprema. Pero sa 7 nga, sa isang araw, ay pupunta na kami sa San Miguel Corporation dyan sa may Ortigas.
Kailan ba yung 7? Ano ngayon? 5 ngayon, 5 ngayon, de dalawang araw na lang mula ngayon, de Huwebes, sa Huwebes po.
Oh, sa Huwebes, Ray, sa Huwebes, alang alas 9 ng umaga, oh, alas 9:30, nandun na kami para magprotesta doon sa ginawang napakataas na gagawin pagsingil sa mga fees dyan sa airport.
Ayun, okay. So yan ang mga plano ninyo ngayon. Okay. Okay. Mm. Opo. Okay. Okay. Anyway. Okay, baka naman makuha natin, makatok natin ang puso ni RSA, no? At tingnan natin, kukunin natin din ang kanyang side para dyan sa bagay na yan.
Sana medyo magbukas yung puso niya.
Okay, maraming salamat, Ka Leody, ha? Maraming salamat.
Maraming salamat, Ray.
Okay.
Maraming salamat.
Mga kaibigan, si Ka Leody de Guzman, Pangulo po ng Partido Lakas ng Masa.